Here na. Good morning, everybody. Good morning po. Good morning, babies. Nasaan si Bella? Ayun si Ante. Bakit nandiyan ka, Ante? Hmm. May ano ka na naman. Teka, teka lang, teka lang. O, dyan lang kayo. Wag, wag lalabas si Sky. No? Labas namin ni Papa yung tricycle. Nahugasan mo na yung mga ano? Inuminan? Oo. Okay, sige. An? Oo. Imported ito eh. Yung mga yan. Ito, ito. Ito mga tinago namin na yan. Ito maganda. Mm-mm. Ito, ito. Itim ang ano nito, bulaklak. Black Maria. Kaya nakatago, ang hirap namang buhayin. Agngangabit. Mm-mm. Nagrigat pabiyagon. Kahit yung isa na yan, maganda rin yun. Yung may puti-puti. Ganda siya. Ang daming bulaklak nito, oh. Uh-uh. Tapusin ko muna ini-edit ko, guys. Iniwan ko muna si Papa doon. Patapos naman na eh. Guys, papunta na kami ng ano, ng kubo. Ala, naiwan ko naman yung salamin. Ay, yung medyas. <laughs> Balik, balik, balik. Medyas naman. Kay sarap ng may nagmamahal. Nalimutan ko ang tubig. Dito na kami sa bukid, guys. Tinatanggal na nila yung mga poste. Ayun, mahirap din palang alisin yan. Nilagyan kasi nila ng ano.
Kain tayo, guys.
Ayan.
Kain po tayo almusal.
Yung drama naman niya. <laughs> Everyday. <laughs> Everyday nagbabaon siya.
Kain po.
Dito siya kumakain. Sabi ko, anong drama yan? <laughs> Yung ginagawa mo.
Di ba marami akong nagagawa pag dito ako kumakain? Umaga.
Mano, sumubo ka na sa bahay. Ganun din naman yun. <laughs> Kaya mas,
Di, kain tayo.
kaya mas gusto niya dito.
Baon ko sana.
Oo nga. <laughs> Ganda ng poste, oh. Mga nagawa nila. Oh. Ayan, inaalis na nila yun, yung black. Pangporma. Ay, ito na, oh. Ang ganda na, oh, ng mga poste niya. Kakatuwa. Hindi kagaya ng ano. Ayun, oh. Tingnan niyo yung nasa harapan. Ito mga ito, oh. Kaya pag kininis nila ito, konti na lang ano hal, hindi na sila magtatagal.
Hmm.
Mabilis na nilang ano, makinis.
Ah, ayun, medyo mataas pa sa lugar na yan. Kaya binabawasan pa nila yung lupa. Tapos tinatambak nila doon sa gilid, doon sa may pader. Mm. Si Papzy nga pala umuwi siya. Nag-ano siya, nag, kinuha niya yung pansukat namin. Mahaba kasi yun. Magandang ano gamitin na panukat. Para masukat namin itong ano, yung area, floor area nitong lote. Ayan na. Oo nga, nasukat ito.
Ito yung sukat.
Ito nasukat na ito.
Dali mo rito yung sukat.
Mula diyan, five meters. Pag, pag ano. five meters siya.
Yun yung panukat dito.
five by five.
Yung panukat dito. Kaya tukod.
Ayan.
Tapos dito kang papicture. Oh.
At doon.
Hindi, parehas.
<laughs>
Kabilaan. Dito.
Doon.
Okay. Ah.
Oh, five meters yan.
Sila kuya.
Diyan.
two, four, five.
Ayan. five. Mm-mm. Nakuha niya yung five.
O, doon sa kabila. Kaya rito kayo, boy.
five meters. Tapos doon sa kabila, five meters din yun. Doon sa kanto niya. Mm. Banatin mo pa. Banatin mo. Mm-mm. Ayun. five meters. Ayun. Kinuha yung five meters. Yan. Huhukayan lang dito para maano, makuha yung ano, yung sukat niya.
Ano na lang niya, diretso di boss ko.
Nung five meters. Mm. Ayan na guys yung hukay. Nilagyan lang namin ng linya. Ayan. Hanggang doon na. Mm. Maluwang na ito na ano, tataniman ni Papzy. Maganda na dito. Oh. Mm. Maluwang ito. Taniman niya yan. Taniman niya ng gulay. Hanggang doon sa poste na yon. Marami na siyang maitatanim dito. Yung kanyang pangarap. <laughs> Kanyang pangarap na mga tanim. Dito niya ano, gaganapin. <laughs> Mm. Mm. Ano si Papzy? Nakakain na yan. Almusal na. Oh, nakalinis na kami guys. Ready to uwi-uwi na naman. Ganun lang natatapos yung ano, araw namin. So ito yung mga poste na nagawa. Tingnan nyo, ang gaganda oh. Oh, di ba? Ayan pa. Oh. Ganda ng mga poste namin ano. So ayun, dalawa na yun ang ginawa ngayon. At saka doon nakapaghukay na rin.
Wala na. <laughs> Yun lang. Kasi mahirap magtanggal niyan, yung mga forma na yan. Tapos yung tali, ayun. Inayos na. Wow, sinaraduhan ako. <laughs> Ay, practice lang pala yon. As usual, ang loob ng tricycle ay maraming abubot. Ganito kami pag umuwi. Okay, let's go home na. Iniwanan ako. <laughs> Binalik mo na yung bote nila? Mm-mm. Okay. Uwian time. Aray. Okay, let's go. Charan, charan. Charan, charan. Dami nilang kahoy. Guys, papait. Yung ano, yung papait ang tawag nila dito sa dahon na ito eh. Mm. Kain tayo. Sausawan niya, kamatis. Tapos yung jumping salad. <laughs> Talaga naman ang pagkain namin ni Papa, no? Pangbaryong pangbaryo. Baryo number one.
Saka stir fry.
Saka stir fry na ano, koli at saka sayote.
Molly. Ay, sayote.
Mm. Mm-mm.
Pahigil ako.
Tara, kain na. Medyo maaga kaming kakain ngayon ni Papsi kasi twelve thirty pa lang. <laughs> Di kagaya ng ano, ng mga nakakaraang mga araw, naabot kami ng alauna. So, maaga kami ngayon. <laughs> Tapos, ang sasarap pa ng aming mga ulam. Naku po naman, talaga naman. Ay. Kain na, guys.
Kain po.
Papait, jumping salad. Wow. Ito lang guys, kasi sa, nakaka-high blood daw yan. Mm, konti lang.
Wala.
Tikim-tikim lang tayo, tikim-tikim.
Tapos ang dami namin kinakain mo.
<laughs> Oo.
Sawa-sawa talaga eh.
Mm, ay, ang sarap. Mm-mm. Tsaka ito oh, alam po ba niyo kainin ito? Yung ano ito eh, papait. Minsan nasa gilid lang ng bahay yan.
Bukid.
Sa bukid marami nito. Bakit ganun? Parang pare-pareho na sila ng ano, yung tinitinda. Kaya mo yung pait niya? Parang ampalaya lang eh.
Ha?
Ano?
Mm-mm.
Parang ampalaya lang. Sarap po eh. Kain po tayo. Tapos ito yung niluto ni Papa. Mm. Mm.
At of course, anong oras na guys? <laughs> Siyempre, pagkatapos namin kumain ni Papzy, nagbidahan pa kami dito. It's time to rest na. <laughs> Mamaya uli. Kita-kita ulit tayo mamaya, guys. Baby ko! Bakit ba ganyan kayo? Mm. Doon na, doon na, doon na. Mm. Tara na, tara na. Tara na, dito. Dito. Mm. Dito, dito na tayo, dito na tayo. Guys, papunta kami sa bukid. Bukid na kayo nakikita nyo. <laughs> Set up lang namin yung ano, yung solar. Ay, ang dilim. Pero sa labas hindi pa, oh. <laughs> Sarap ng hangin talaga. Fresh air, ano pa?
Kailangan hayop-hayop lang yung mga namadali
Ha?
Daming ano, hayop-hayop.
Ah, ah. Kaya na yung iba, oh. Sisimula na sila sa bukid nila. Marating na kasi yung ano, yung tubig. Yung iba naman hindi pa. Yung iba nakapagpatubig na. Pero pagkakuan ito, naku, maraming tubig ito, oh. Aagos na dito. <laughs> Nagiba yung ano, natanggal yung yero. <laughs> Sakto pagpunta namin dito. <laughs> Eh, pati yung dulo, oh, nagkaroon ng awang. Ayun. Daganan mo ng ano, hollow blocks. Antibay-tibay niyan eh. Antibay-tibay niyan eh, ano. Ayan oh, may kahoy dyan. May ano. Liwanag, pinalakasan na namin yung ilaw, oh, yung solar, kasi mahina dati. Problema mo ngayon kung saan ka dadaan. Maano ka? Mm. Mm. <laughs> Sa taas. Okay na? Ba't na nagkaroon ng awang? Buti na lang nagpunta kami dito. Mag-check talaga. Ito. Yung hollow blocks mo. Okay na? Doon. Sige, tara na garon. Ha? Ang dami pang tubig dito. Naiipon yung tubig dito. Kailangan palaliman niyaan. Na?
Hmm.
Laliman para umagos doon. Masyado malalim yung ano nyo eh. Yung bornal ninyo. Tsaka yan oh, yung sinasabi ko yung gilid na ito. Dapat malagyan ng ganyan oh.
Oo,
Oo. Tapos ito, masemento ito, gilid na yan.
Lilinis natin yan.
May paliga yata sila dito eh. May liga, ano bang? Ang daming kambing oh. <laughs> Dami pang sasakyan na ano, pumapasok dito paggabi. Tingnan nyo naman guys oh. May mga sasakyan pa na pumapasok dito paggabi. Tapos ang dami pang tricycle. Ha?
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen, I'm brave and I'm broken. My soul is
Kumakain siya mag-isa. Good morning, guys. Kain na rin ako dito. Nakapag-edit na ako ng isa. Mag-edit pa ako ng panibago. Ayan. Uploaded na, guys. Meron na tayo uli ngayon. Ako sa baba. <clears throat> Oh, bakit? Nandito. Kumain na kaya? Halika, halika, halika. Magtitimpla ako ng kape ko. Nagugutom ako eh. Ay, nagugutom. Parang hindi ako. Hindi ako nagbe-breakfast pag walang kape. Wala na yata. Tumuloy-tuloy na yung nagtitinda. Ay, kabayo ni Peklat. Wala na nga. Dire-diretso siya. Kasi kahit talbos man lang sana. Oh. Wala. Halika dito, baby. Gusto lumabas? Hindi po pwede. Hindi po pwede, anak. Hugasan ko yung ano. Hugasan ko yung terrace para makalabas tayo doon. Doon? Sa ano? Sa farm. <laughs> Farm. <laughs> Sa bukid. Diba? Maliwanag dito dahil dyan. Maganda talaga pag merong ano, bla, glass block. <laughs> Baka magkamali pa.
Oh.
Mabas pa si Bagres. Wait, love. Yung kape ko, pakiabot din. Gumawa ako ng kape, guys, kasi gusto ko mag ano. Gusto ko magkape habang nag-aalmusal. Ito na yung ating droga. Bakit lima, mahal? Ha? Hindi, apat lang, di ba? Ba't ang dami? Nahanap ko yung t-shirt ko kagabi. Oh, lalabas ako kasi nandun yung pera ko. Nasa bulsa. Naiwan ko. Baka nalaban ni Papa. Yung pa namang one thousand na bago, bawal na matupi yun. Tapos pag nalabhan, baka hindi na mag ano. <laughs> Hindi na po pwede. Tignan natin kung nakasampay na. Nakasampay na si Papa. Doon yung mga labada niya, oh. Wala, ala pa doon sa labas.
Wala pa.
Wala pa. Wala pa, oh. Nakita ko na. <laughs> Hindi nakita ni Papsi. Hindi niya ma-identify yung mint green kasi very, very light na siya. Dahil matagal na. Yung suot ko kahapon yung may butas ay may bulsa dito. Sayang kasi, guys. one three pa naman, one six yung nandun sa bulsa ko. Yung bagong ano, bagong one thousand. So, meron na silang patubig dito, guys, oh. Mm. Ginupitan ko lang ito doon, oh. <laughs> Gustong gusto niya dito. Ha? Pauwi na tayo? Ha? Uwi na yung baby na yan eh.
May na, yung ilalim niya po ay mangga, saka yung taba ng baboy. Ito niya po nakita nakailalim na. At ilagyan po natin ng sili yan. Tubig lang po ang ating ilalagay. Ganito lang po yung paglalagay niya, no?